Yes, magandang hapon muli sa ating mga kasama. Andito na naman si Kuya Goods nagbabalik. At syempre, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel, pa-subscribe na lang po at hit mo na rin yung bell para lagi kang updated sa ating mga video. Pero nakakalungkot pa rin. Meron ho nagko-comment sa atin. Ano ka ba, boss? Ano na naman ito? Oo, gustong-gusto ho malaman ng ating kababayan, ng aming kababayan, yung mga update. Eh bakit daw walang notification na naman, boss? Ano nangyari? Oo, may nagsasabi, baka isa rin budol. Huwag naman ganon. Oo, pero siyempre ano man, may iba na tayo ha. Ito, ipag-usapan natin. VP Sara nagsampa ng kaso laban kay Bakulaw. Ay mabuti nga. Dahil ito si Bakulaw ay sumosobra na. Kailangan na talagang ito ipatalsikin. Oo, may nagsabi nga sa atin eh, let's vote in na ba? Yan ang sabi-sabi ng ating kababayan. Oo. Samantala, ano pa yung mga ibang balita rito? China-challenge yung impeachment at Supreme Court. Nino? Ni VP Sara, siyempre. Ayon niya sa balita. At ang sagot nino ni Escudero. Meron siyang press conference kani-kanina lang. Eh, alamin natin kung ano yung mga bagay-bagay na dapat natin malaman. Pero siyempre, bago natin simulan natin talakayan at reaksyon, sang like, sang share, samahan mo na subscribe at hit mo ang bell ha. E bell all mo para lagi kang nakakatanggap ng notification ha.
Easy, easy ka dyan, boy!
Ay, siyempre naman, hindi tayo, alam nyo, oo. Oo, kasi ang sipag-sipag natin magbigay ng update sa aming kababayan, okay, bakit wala raw notification kasi? Sino bang may kasalanan? Oo, pagka ito mga kasama, pag hindi ho nagno-noti pa, eh kalkalin nyo lang si YouTube. Oo. Yan na, simulan natin to. Ito, mula kay Robin.
Just in, Vice President Sara Duterte nagsampa na rin ng reklamo sa Korte Suprema kaugnay ng impeachment case laban sa kanya. Kinumpirma mismo ng Korte Suprema na ang BC ay naghain na ng petition for certiorari and prohibition noong Martes, February 18, laban sa kanyang impeachment case.
O kahapon.
The petition seeks judicial intervention from the High Court to uphold due process and reset
Supreme Court ito ha. Supreme Court ito, yung petition na hinain ni VP Sara. At sana mag-grant at itong Bakulaw ay mapanagot na. Oo, sabi-sabi ng ating kababayan, susuporta ka ba?
Ay, hala, hala, hala. Kita mo mga kasama, ha? Ibang klase yung mga nagko-comment sa atin.
Serious legal and constitutional concerns. Saad ito ng kampo ni Vice President Sara. Ang kasong isinampa ni Vice President Sara ay pagkukwestiyon niya sa Korte Suprema ang legalidad ng ikaapat na impeachment complaint ng Kamara. Labis nang nagagamit ang pangalan ng mga Duterte para lamang sa kanilang pansariling interes. Hindi na natututukan ang malalaking problema ng bansa.
Trabaho. Tama.
Hindi na nakafocus sa tunay na adhikain at plataporma ni BBM. Kaso dito, kaso doon, puro na lamang kakasuhan ang mga Duterte.
Yan ang nasa isip ng mga bakulaw. Kahit pansinin nyo ha, doon sa mga rally na mga sinusuka, eh wala na hong pumapansin sa kanila. Kaya ang tanging gagawin na lang talaga nila ay sirain ang pangalan at kasuhan para ma-disqualified ika nga. Pero hindi ho mananaig ang kasamaan. Laging kabutihan. Alam naman natin yan mga kasama. Alam naman ng taong bayan yan kung ano nagawa ng mga Duterte. Kaya nga minamahal ang mga Duterte. Ewan ko ba dito? Bakit kung sino pa yung mga durobo at demonyo, sabi ni Aling Modesta, mga demonyo na talaga nagpapakasasa sa kaban ng bayan, bakit yung pa ang pinapanigan nitong mga nasa, ewan ko ba? Yan ang tanong ng ating kababayan. Oh, sige lang kayo ng sige. Pag umikot ang gulong, sabi ni Aling Madrid, pag umikot ang gulong, nanggigigil na kami sa inyo, baka magkabaligtad ha, ang sitwasyon. Oo, kayo naman ang hihain ng impeachment, kayo naman ang patalsikin na gugustuhin ng taong bayan at milyon-milyong kababayan, wala kayong magagawa.
Wala namang mabigat na ebidensya, gaya na lamang ng pagbibiro ng dating Pangulong Duterte sa kanyang campaign rally ng kanyang mga senatorial balls. Ang hindi naman binantaan ng pagbibiro ay siya pang umiyak <laughs> at sila pang nagsampa ng kaso.
<laughs>
Maliwanag naman kasi na joke lang yun ng dating Pangulong Duterte. Kahit nga ang NBI, ang sabi, wala kang maikakaso kay dating Pangulong Duterte.
Tama. Kasi wala naman nabanggit na pangalan eh. Oo, ang tanong dito ko, Manong, senador ka ba? Bakit parang ikaw ata ang apektado? Oo, magkano na naman kaya ang utos na yan? Sabi ni Aling Maricar. Oo, kasi lahat na lang, pag alam mo ang Duterte nagsasalita, lahat na lang gusto nyo na lang bigyan ng pansin, gusto nyo lang idemanda, gusto nyo talagang, Ano ba talaga gusto nyo? Ah, kuya. Oo. 'Di ba? Yung ibang ang bakulaw, yung mga kongresista eh, hindi na mga senador eh, nagre-react. 'Di ba? Ganun lang talaga sila. Oo, ginagamit nila ang kanilang kapangyarihan ngayon. Eh, abangan nyo, there's more. Just wait. Ah, pagdating talaga ng, oo, ikutan na, nako po. Ano, saan kaya pupunta to? Baka mag-apply din ng asylum. Sabi ni Aling Ledesma.
Dahil rhetoric lamang, pagbibiro lamang yun ng dating Pangulong Duterte. Abay lahat na lamang pinapatulan. Eh hindi naman senador itong si General Diwata Torre para mag-react ng ganon-ganon. Nagsasayang lamang ng oras itong si General Diwata Torre, lalo na ang kanyang mga taong ginagambala sa mga walang kwentang kaso na ito laban sa mga Duterte.
Tama.
Ang dami-daming unresolved cases ng mga criminalities sa bansa, tulad na lamang ng talamak na paggamit ng mga pinagbabawal na gamot. Yun ang bantayan mo, General Diwata Torre, at aksyonan ang ahensya ninyo. Hindi yung nakikisawsaw kayo sa politika. Ang dami-daming batang nawawala at nasasawi na lamang. Yun ang pagtuunan ninyo ng pansin. Yun ang kailangan ng taong bayan na manggagaling sa inyo. Ang iyong aksyon. Pero wala. General Diwata, nakikisawsaw pa kayo sa politika. Kaya't nagbigay ng komento at reaksyon ang Certified DDS na si Madarahug. Talagang napaka-OA ng administrasyon na ito. Bawat kibot at bawat salita ng mga Duterte, kakasuhan agad. Pahayag ng dating Pangulong Duterte, kasuhan. <laughs> Narito ang kanyang nakakatawang reaksyon, panoorin natin.
OA ng administrasyon ni Marcos, ano? Bawat salita, kasuhan. <laughs> Pahayag ng dating Pangulong Duterte, oh, kasuhan. <laughs>
Wala, ano? Talagang, oo, ginagamit lang talaga nila ang kanilang mga kapangyarihan sa ngayon. Pero, oo, sabi nga ng ating kababayan, oo, pagdating ng araw, lahat ng mga pinagagawa nyo, kayong hindi na, ano ba yung utang na loob? Ah, yun na lang sana ang inisip nyo eh. Eh, kaso nga lang, marami daw silang pangarap. Oo, yung isang kamag-anak, nangangarap maging presidente. At yung mga anak ay parang nangangarap din ng mataas na posisyon. Kaso nga lang, last nyo na ito, sabi ni Aling Rowena. Hindi na ho magkakaroon ng mga dorobo sa susunod.
Oo. Final na. Never again, sabi nila. Oh, di ba? Nakakalungkot lang mga kasama. Sa ganda ng ginawa ng Duterte para sa kanila, eh ganito pa ang ipapalit. Ganito pa ang igaganti. Napakahirap isipin, oo, yung tatay, ilang presidente ang nakalipas, wala naman lang nakatulong, mailatag doon, eh eto pa. Oh, yung ate nagpasalamat. Ikaw ba nagpasalamat? Ewan natin. Oh, eto tignan natin. Sino nagcha-challenge kay VP Sara? Sa VP Duterte Challenge Impeachment at Supreme Court. Tignan natin kung ano yung balita rito. Maganda yan. Oo, para magkaalaman na. Oo, kita nyo, naglalabasan na yung mga supporters ni VP Sara. Galit na galit na rin sila eh. O, eto, balita ito ha.
Sara Duterte is a petitioner in this case, but according to the Supreme Court, it was her legal counsel who formally filed the petition on her behalf yesterday, February 18. She filed a petition for certiorari and prohibition seeking to stop the impeachment process. The petition challenges the validity and constitutionality of the fourth impeachment complaint against her, which was eventually transmitted to the Senate this month. According to her legal team, the petition argues that the impeachment process violates due process and raises serious constitutional questions. Named respondents in the case are House Speaker Martin Romualdez, House Secretary General Reginald Velasco, and Senate President Chiz Escudero. The Vice President, through her lawyers, trusts that the Supreme Court will intervene to safeguard democratic principles and uphold the rule of law. But
Ito ah, interrupt ko na si ate. Ganito lang yan eh. Oo, ano ba talaga ang issue rito? Sino nagsimula ng issue nito? Ang nagpunto rito, nagsimula yan para magkaroon ng kaso si VP Sara ay pinaimbestigahan ang Office of the Vice President. Doon nagsimula yan. Ngayon, siyempre, nagkaroon ng pagkakataon doon sa budget, yun talaga yun ang dapat tutukan, yun ang issue. Eh, pumutok yung balita na yun. Hanggang ngayon, hindi pa nila sinasagot. Ngayon, may counter na naman ito mga bakulaw. Sige, isulong ang impeachment. Ayaw na nga ng taong bayan. Ayaw na rin. Kuwari. Nung nakapo, kuwari lang pala. Oo, pumirma pa unang-una yung isang anak ng tipaklong naman. O, eto na, nagkaroon na, naghain ng impeachment. Kunwari na naman, oo, alam niyo bakit? Kuwari, ha? Kuwari lang nila palabas, pero gustong-gusto nila. O, dapat nga yan, makasuhan itong si Bakulaw eh. Oo, para sila ngayon ang mawala sa pwesto. Bakit hindi ka nagsasalita? Puro alipores mo ang pinagsasalita mo. O, pinapagana nyo raw, sabi ni Aling Madrigal. Pinapagana kasi nila, Kuya Gus, yung 150 Ano yung 150? Alam na nila yon. Pati yung 777, pati yung 30, 30, 30. Alam ni Aling Madrigal, ano? Magaling, ano? Ano ba yung laman ng petisyon na yan? Sabi ng laman ng petisyon upang harangin ng impeachment. Eh saan na talaga? Oo, mabigyan talaga ng solusyon yan. At siyempre, hindi lang ito ang issue eh. Yung buy scam. Sagutin nila, ano ba yung issue sa buy scam? Bakit hindi sila nagsasalita? Bakit pipi sila? Oo, bakit bingi itong mga nasa korte? So, di ba? Ano ba talaga ang gusto nyo? Gipitin ang gipitin ang mga Duterte. Hindi ho yan magpapatalo. Marami ho. Maraming kakampi ang mga Duterte. Milyon-milyon tao. Ang una niyong gawin, ha, kayo-kayo mga dorobo, mga bakulaw, ayusin niyo ang Pilipinas. Dahil iniwan sa inyo ni Tatay Digong maayos. Andyan yung mga proyekto, yung mga dorobo sa kalye na wala, yung mga snatcher na wala, yung mga holdupper sa kalye na wala, yung mga gumagamit ng illegal na candy na wala. Diba? Oh, yung mga dorobo sa NAIA na wala. Yung mga karnaper na wala. Ngayon, eto. Salamat. Salamat at nandiyan kayo. Bumalik na naman lahat ng dorobo. Kita nyo? Oh, survey tayo kung nagsisinungaling ako. Nung panahon ni Tatay Digong. Di ba? Oh, lahat naubos. Yung mga dorobo na yan. Ngayon, eto. Hindi natin alam. Bakit? Bakit gustong-gusto ng nakaupo yung ganyan sistema? Wala man lang siyang aksyon. Anak ng bugi naman. O, pinag-a-action na nila yung kaban. Pati yung mga bakulaw dyan. O, tuloy natin to. Ano yung maganda rito? Maganda rito yung ibabalita sa atin.
Fashion.
Tama naman lahat ng sinasabi ni attorney. O, dapat kung gusto nilang ay yung forthwith, eh talagang minamadali. Gustong madaliin. Eh dapat niya may proseso. Kagaya ng sinabi niya, nabanggit niya kanina, dapat yon eh sagutin muna. At yung mga nagsasampa, oh, nandyan din. Pero ano nangyari? Ang bilis ng pangyayari. Alam na natin yan. Pero mamaya, meron hong balita. Ito sa dulo ng ating video. Oo, mga bakulaw, sino yung taga Marikina, tsaka yung taga Bicol, at yung Lulong, eh nakarma na. Mamaya, abangan natin yun. Tuloy. Nasasabing madali, di ba? Minamadali talaga. Kasi walang kaalam-alam eh. Hindi in-inform si VP Sara eh. At, oh, ang bilis ng pangyayari. Oh, in a split of second, may pirma na kagad. Ihinain na kagad yung one-third na pirma. Meron pang nagsegunda, meron pang nagpirma ng mga pangalawang araw. O ngayon, nagkabukingan. Dahil saan? Ito!
May nagsikanta na. Ah, tuloy. Ah, naintindihan na natin. Kaya, oo, naghain sila ng petition dito sa mga bakit nyo minamadali. Eh, wala naman palang, oo, hindi dumaan sa tamang proseso o procedure. Ngayon, puntahan natin. Oo, yung nabanggit dito ni Chikadora. Oo, Bakulaw, nakarma, suspendido ng korte. Quimbo at Zaldy Co, damay. Hala, ano ito? Eh, tignan natin kung ano ito ha, mga kasama. Para maganda, si Chikadora magbabalita niyan. Ano ang nangyari, bakit nakarma sila? Eh, tignan natin dito, mga kasama.
Nagsampa ng motion for preventive suspension sa Office of the Ombudsman sina Representative Pantaleon Alvarez, Attorney Ferdie Topacio, Attorney Jimmy Bondoc, Citizens Crime Watch at iba pa laban kina Speaker Martin Romualdez, Mannix Dalipe, Representative Zaldy Co at Representative Stella Quimbo. Kaugnay ng kaso ng peking dokumento, 241 billion pesos insertion at pagkakaroon umano ng pinsala sa gobyerno. Nauna nang nagsampa ang grupo ng 12 counts ng falsification of legislative documents laban sa nabanggit na House leaders at iba pa dahil sa umano'y nangyaring insertions sa 2025 national budget. For falsification of legislative document, 12 counts and violation of Section 3 of the Anti-Graft Law or Republic Act 3019. Motion for preventive suspension. Complainants, through undersigned counsel, most respectfully move this honorable office to order the preventive suspension from office of herein respondents. And in support hereof respectfully states that number 1, this honorable office under Section 24 of Republic Act 6770 or the Ombudsman Act of 1989 is vested with power and authority to preventively suspend any officer or employee pending his investigation. Thus, the Ombudsman or his deputy may preventively suspend any officer or employee under his authority pending an investigation, if in his judgment the evidence of guilt is strong and the charge against such officer or employee involves dishonesty, oppression, or grave misconduct or neglect in the performance of duty. The charges would warrant removal from the service, and the respondents continued to stay in office may prejudice the case filed against him. Paliwanag pa ni Attorney Trixie Cruz Angeles.
Alinsunod sa inihain ng kasong falsification of legislative documents at violation ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act sa Ombudsman, bunga ng revelasyon ng BICAM report na may mga blanko. Humingi ang mga nagrereklamo ng preventive suspension order ni Martin Romualdez, Manuel Jose Dalipe, Stella Quimbo. Ang preventive suspension ay hindi po parusa, kundi paraan para hindi magka-access ang mga respondents sa kanilang opisina o magamit ito sa pagsira o tago ng ebidensya o pag-impluwensya sa mga saksi habang dinidinig ang kaso. Dumadami yata ang mga nagfa-file. Samantala, binigyan naman ng komento at reaksyon ni Mr. Will Tucker ang pabiro at tila ginagaya na BBM na pagjo-joke ng dating Pangulong Duterte habang ito ay nagkakaroon ng speech. Walay na walay ang kanyang mga jokes. Pilit ginagaya ang dating Pangulong Duterte. Uy, uy, malayong malayo sa'yo ang dating Pangulong Duterte pagdating sa pagjo-joke.
Tama.
Trying hard ka, BBM. Narito ang full video, panoorin natin.
Bago po tayo pagbigyan niyo po ako at binibilang ko lang yung aming mga kandidato dahil tinitiyak ko na kumpleto at wala pang napugan ng granada.
OA. OA.
Kaya naman pa, wala po kayo <laughs> maririnig ng mga ganyan. Yan na po ang kaibahan ng alyansa sa lahat ng mga ibang tumatakbo dito sa halalan na ito.
Ay, OA. Diyos ko. Oh. Yes. Oh. Tama.
Wala po kayong maririnig na masasamang salita.
Ah.
Wala po kayong
Eh.
Okay na makarinig kami ng mura basta ginagawa yung trabaho. Kaysa naman yung nagpapakabait-bait, inuubos naman pala. Diba? O kayo, survey tayo. Ano yung mga, sinong pamumuno ang mas gusto nyo mga kasama? Yan, type nyo sa comment section. Huwag kayo mahiya. Oo, ipakita natin na talagang gusto natin ang mga Duterte. At hindi tayo, oo, ano na eh, ha? Balas na balas na tayo sa mga ganyan sistema, yung mga ginagawa. Tapos nagsasalita ka, anak ng anak.
maririnig na panakot.
Eh.
Wala po kayong maririnig ng pagmumura.
Eh. Eh. At wala rin po kayong maririnig na achievement. <laughs>
<laughs>
Tama? Tama?
Tama.
Grabe, grabe si BBM, no? Halos araw-araw niya talagang kinakampanya. Bakit ba, BBM, gigil na gigil ka na ipasok yung 12 mo?
Yan.
Bakit?
Yan ang tanong.
Kasi gusto mong manatili sa posisyon. Natatakot ka na ang mga line-up ng mga Duterte ang magiging majority sa Senado. Natatakot ka doon. Kaya halos araw-araw nangangampanya ka. Binubuhos nyo ang pera ng taong bayan para sa kampanya nyo. Presidente ka pa naman ng Pilipinas, pero dyan ka magaling. Ha? Dyan ka masipag. <laughs> Pero ang mga totoong problema at issue ng bansa natin, hindi mo inaaksyonan. Diyan ka magaling sa pangangampanya.
Umani ng batikos sa social media ang kumalat na memo na pinagsusuot ng pula ang mga pulis na dineploy sa campaign sortie ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa Davao del Norte kagabi.
<laughs> Sinali ang mga pulis.
Giit naman ng PNP, normal police security procedure ito at huwag na sanang bigyan ng kulay.
Wow. <laughs> Wow.
Yan ang agenda report ni Francis Volve.
Ah, eto, napakasimple na lang yan. Oh, wag bigyan ng kulay. Bakit trabaho ba nila mag-rally dyan at pasuotin nyo ng kulay pula? Anak naman kayo ng tipaklong. Oh. Oo, yung mga tao na yan, ayaw niya ng mga ganyan kaso napipilitan lang. O, kasi utos eh. Wala silang magagawa. Ganun talaga. Kaya, oo, sabi ko nga sa inyo, abang-abang kayo sa mga daily upload natin ha. Pag hindi ho nagno-notify sa inyo, gawa na lang kayo ng paraan. O, halungkatin nyo lang ho yung YouTube para makita nyo yung pangalan si Kuya Goods. At yun, meron ho tayong upload everyday ha. O, hanggang sa muli, bye-bye.